Konnichiwa minasan! For today's video ay samahan niyo po ako sa aking pag-work. So it's Saturday and hindi po masyadong busy ang mga tao guys. Yan nakikita nyo guys ay para lamang yan sa mga Saturdays. Kasi pag weekdays, sobrang dami po niyan guys. Hindi pa ako nakapag-video ng weekdays pero try ko sa susunod na video para makikita din ninyo kung gaano ka-busy ang Japan. Ito po pala guys ay dito po ako sa Shinagawa Station. Shinagawa Station guys ay isa din po sa mga malalaking station dito sa Japan. So, Shinagawa po pala guys ang first stop ko. Galing po sa station namin hanggang dyan sa Shinagawa dahil dyan po ako sasakay papunta po ng Gotanda client ko. So dito nga po pala guys, sobrang dami po ng tao dito, lalo na po pag weekdays. So ngayon nga medyo konti lang ang tao, konti pa yan. <laughs> Dahil nga sa normal days ng Monday hanggang Friday, sobrang dami po talaga guys, as in. Next time mag-video po ako niyan. So ito nga po pala guys, yung Yamanote Line ay papunta po yan ng Shinagawa, Tokyo guys, and, and counterclockwise po yan. So pabalik-balik lang yan route niya guys. So hindi ka po dyan maliligaw <laughs> kasi pag maglalampas ka, edi baba ka lang tapos transfer ka ng ibang platform dun sa kabila and then sakay ka ulit, ibalik ka ulit dyan sa Shinagawa. Sa train nga pala nila guys, sobrang dami ang mapasok na tao dahil konti lang ang kanilang upuan guys, and mostly po sa kanila ay tatayo, standing po talaga, ayan. So ako dyan guys, siyempre standing position din po tayo kasi nga pwede naman umupo guys. Pero yung mga seat kasi guys, kailangan din nating i-priority sa mga matatanda, buntis at may mga bata. So ako guys, tulog-tulog lang dyan para hindi ako maano sa mga gwapo, charit. <laughs> So binibisi-busy ko lang yung mata ko guys kasi ayoko ngang matingnan sila guys, kasi ayaw pa naman ng mga Hapon na ganyan guys, yung ano ba, makatingin ka talaga, yung nakatitig ka sa kanila. So ganito kami guys ka-busy guys, araw-araw ganito po yung routine namin. May times pa talaga guys na matutulak ka talaga guys dahil sobrang uh, dami talagang sumasakay, gustong sumasakay dahil ayaw nilang malate. Dahil yung mga Hapon guys ay nasanay na din sila na on time silang pumu- pupunta sa ano nila, sa work. Kaya minsan nagtatakbuhan sila ganyan sa, dahil sa natatakot na silang malate sila. So hanggang dito lang po muna sa ngayon guys. See you for the next vlog, yung papakita ko yung sobrang dami na sumasakay dito guys. So for now, yan lang po sana. Bye bye and God bless you all.